Ngayon ay nagsisimula tayo sa isang kamangha-manghang paglalakbay sa mundo ng palmistry, na inilalantad ang mga misteryo na nakatago sa mga linya at marka ng ating mga kamay. Ngayon, nais kong ibahagi sa iyo ang mga lihim ng palmistry at, lalo na, ang misteryosong Witch's Cross. The Witch's Cross, isang hindi pangkaraniwang regalo. 3% lamang ng populasyon ang nagmamay-ari ng Witch's Cross, isang marka na nabuo sa pamamagitan ng dalawang maikling linya na nagsalubong sa pagitan ng linya ng puso at ng linya ng ulo. Ang markang ito, malayo sa pagiging isang pamahiin, ay isang indikasyon ng mga supernatural na regalo at mas mataas kaysa sa normal na intuisyon. Paano ito makilala? Upang makilala ang Witch's Cross, mahalagang tingnan ang kanang kamay, bagaman ang kaliwa ay nagbibigay din ng mahalagang impormasyon. Ang krus ay dapat na matatagpuan mismo sa pagitan ng linya ng puso at ng linya ng ulo, na bumubuo ng isang X o isang krus na hiwalay sa iba pang mga linya. Maipapayo na gumamit ng magnifying glass o magandang ilaw para sa mas mahusay na visualization. Ano ang ibig sabihin ng pagkakaroon ng Witch's Cross? Ang pagkakaroon ng markang ito ay nagmumungkahi ng iba't ibang pambihirang kakayahan. Clairvoyance o clairvoyance, ang kakayahang makita o marinig ang kabilang buhay at makita ang mga kaganapan sa hinaharap. Koneksyon sa espiritual na mundo, pagiging sensitibo sa banayad na enerhiya, at patnubay ng mga ninuno o mga gabay ng espiritu. High psychic sensitivity, nabuo ang intuisyon at kakayahang kumuha ng impormasyong hindi nakikita ng mata. Affinity para sa magic at okulto, potensyal na bumuo ng mahiwagang at esoteric na kakayahan. Proteksyon ng mga ninuno, isang masiglang kalasag mula sa mga ninuno o espiritual na mga gabay. Posibleng muling pagkakatawang tao bilang isang wizard o mangkukulam, ang marka ay maaaring magpahiwatig ng koneksyon sa mga mahiwagang kasanayan sa mga nakaraang buhay. Higit pa sa Witch's Cross, nag-aalok ang palmistry ng mas malalim na pagtingin sa ating personalidad at potensyal. Ang iba pang mga marka sa mga kamay ay maaaring magbunyag. Mga saykiko na krus matatagpuan sa base ng mga daliri, ipinahihiwatig nila ang mga saykiko na kakayahan at kakayahan para sa mahika. Marka ng healer, parallel lines sa ugat ng kalingkingan, tanda ng regalo para sa pagpapagaling ng iba. Lifeline, isinasaad ang tagal at kalidad ng buhay. Linya ng tadhana, inilalahad ang landas ng buhay at ang mga pagkakataong magpapakita mismo. Headline, nagpapakita ng intelektual na kapasidad at potensyal sa pag-aaral. Linya ng puso, nagsasaad ng kakayahang magmahal, makaramdam at magpahayag ng mga emosyon. Montes de la Mano, nagpapakita sila ng mga aspeto ng personalidad, tulad ng ambisyon, pagkamalikhain, o pagiging sensitibo. Pagtuklas ng iyong potensyal.
Hindi eksaktong hinuhulaan ng palmistry ang hinaharap, sa halip ay nag-aalok ng mga pahiwatig tungkol sa ating potensyal at mga kasanayang maaari nating paunlarin. Ito ay isang kasangkapan para sa kaalaman sa sarili at mulat sa paggawa ng desisyon. Ang mga linya at marka ng ating mga kamay ay isang mapa na gumagabay sa atin patungo sa ating loob. Ang Witch's Cross at iba pang mga palatandaan ng palmistry ay nag-aanyaya sa amin na tuklasin ang aming mga regalo at paunlarin ang mga ito upang maabot ang aming buong potensyal. Tandaan, ang magic ay hindi naninirahan sa mga bagay o ritual, ngunit sa koneksyon sa ating panloob na pagkatao at ang enerhiya na nakapaligid sa atin.